Kun an ibang bansa may City of Angels, kun ang Manila may City of Dreams, kun ang siyudad kan Naga, City of Smiles. Pasyaran ta ang sarong barangay sa banwaan nin Tigaon na mga magaya-gaya, mapinadaba, asin mga maugmahon. Pasyaran ta an Barangay Gaao, Barangay of Smiles! Welcome to Barangay Gaao! Mabalik kita sa dekada 50. An Barangay Gaao, saro sa tig-aagihan kan mga nagkairinot na tawo sa distrito kan Partido kun mapasiring ka sa siyudad kan Naga. Mabaklay ka daa o masakay sa kareta, masakay sa damulag o makabayo, ta mayo pa daang magayon na dalan kan mga panahon na ito.
Naging dakulang parte sa kasaysayan kan banwaan nin Tigaon an Barangay Gaao, ta igdi mo makukua an saro sa pinakadakul na kahoy kan Tig-aw, na kun sain hale an ginikanan kan ngaran kan Tigaon. Sosog sa libro, an ngaran daang Gaao gikan sa sarong kahoy na an ngaran Gaao.
An bunga daa kan kahoy na Gaao paboritong dayuhon kan kadakul na paniki na naghale pa sa coastal area, arog kan Caramoan asin Garchitorena. Base sa istorya, kun natatagpo daa o minaagi an ribo-ribong paniki kapag bulanon, natatakopan an liwanag kan bulan asin minadiklom ini.
Alagad, base sa samong pagre-research, an ngaran daang Gaao kinua sa sarong gamgam. Gamgam na kung apodon, Bahaw.
Nagtatao daa nin konsuwelo ang gamgam na ini. Ta ang huni daa kaini garong huni kan ibong Adarna na nagtatao nin kaugmahan, nagtatao nin swerte asin hayahay sa buhay. Kan mga nakaaging panahon, masakit pa an pagtukad igdi, malaboy, magapo, asin mahalnas ang dalan igdi, lalo na kun minauran. Nagbabaklay an mga kaakian haling Gaao pababa sa Mabalod-balod pag makralasi ini, ta mayo pang eskwelahan igdi kan mga panahon. Pero sa presente, igdi mo manunuparan an saro sa mga magayon asin kalidad na elementary school sa banwaan nin Tigaon, iyo an Gaao Elementary School. An Barangay Gaao nabiyayaan kan mahal na Diyos nin berdeng kadlagan. Nasa itaas kan Barangay Mabalod-balod, yaon sa ibaba kan Consocep. Sarabi ngani kan mga sagugurang, nasa iksan kan Bukid Isarog.
Matataba an mga atamang hayop igdi, arog kan baka, damulag, kanding asin kan iba pa.
May 2,400 na population asin 446 na household an Barangay Gaao. Pagtanom nin mais, paroy, Gulay, niyog asin tubo an saro sa mga primerong pamumuhay kan mga tawo igdi. Kadakul digding construction workers. An kadaklan sa mga residente igdi, kaibanan ninda an saindang mga pamilya na maogmang nakikitapas nin tubo, nakikihasok mais asin nakikihakot nin paroy. Sabi ngani kan, basta iribanan an bilog na pamilya, nagtitios man kun minsan, ang importante, kompleto asin maogma. Mga maka-Diyos an residente igdi. Igwa sinda nin duwang magayon na kapelya, Kapelya ni Del Carmen sa Zona 6 asin Kapelya ni San Isidro sa Zona 2. Igwa digding under development na magiging sarong pasyaran. Magayon tambayan, kaibanan an tropa asin pamilya, ta igwa ining magayon na function hall. Pasyaran ta an Gaao Farm na pagsadiri kan pamilya Acompañado.
Pirang edad mo na? Nasain ka na ngunyan? Yaon ka sa Manila o yaon ka sa ibang bansa o yaon ka lang diyan sa barangay na saimong hinalian. Pero mayo kang ideya kung gurano kagayon ang barangay na saimong dinakulaan. Para mas mabisto mo ang banwaan nin Tigaon, pirmi mag-antabay sa programa ni Kap J suru semana na iyo an Balikan ang Lupang Sinilangan. Yakap kayo ni Kap J.
Samahan mo kong maglakbay. Libutin at tuklasin ang lugar na puno ng kulay.